2 glasses of water with rock salt. Pagkagising na pagkagising mo sa umaga. Napapansin mo ba pag umaga ang bigat ng katawan mo pag bago kang gising? Merong explanation kung bakit. At dapat talaga umiinom ka ng tubig na may asin pagkagising mo sa umaga. Alam mo kung ano dahilan? Overnight, naglilinis ang mga organs mo dahil sa mga nilagay mong mga toxic sa buong araw. Kaya sa gabi, yun yung schedule niya para maglinis. Lahat ng organs mo, ang puso mo, atay mo, baga mo, kidneys mo, naglilinis siya dahil tulog ka. Kaya paggising mo sa umaga, ang lapot ng dugo natin. Hirap na hirap ang blood circulation. Kaya nga, di ba, ang bigat ng katawan mo, hirap na hirap ka kumilos. Kaya kaiinom ng dalawang basong tubig, ang tinatawag dyan ay flushing. Para umaga pa lang, nalinis mo na agad ang dugo mo. Imbis na kape, kadalasan pa yung iba, ang ginagawa pa pagkagising sa umaga, magkakape pa. Acidic na nga yung katawan mo, acidic pa yung ilalagay mo. Kailangan po ng katawan natin, kahit neutral lang, tubig na may asin. Bakit po may asin? Dahil punong-puno po ito ng mineral, sustansya, nutrisyon na kailangan ng katawan natin. Umaga pa lang, nakakondisyon ng katawan mo. Umaga pa lang, magaan na yung katawan mo dahil malinis na. At hindi dapat natatakot sa asin. Ang dami nating video tungkol sa asin. Kailangan to ng katawan. Tandaan, hindi po kailangan ang warm water dahil ang warm water, acidic pa po yan. Dapat po yung normal pH level lang. Yung normal temperature. Ihalo mo yung asin, inumin mo pagkagising na pagkagising sa umaga. Ang tawag dyan, water flushing. Sana nakatulong, Doc Nan.